Ayun naman, di umano'y biktima naman, attorney, ano, ng scam.
Yun! Nako, na yan naman.
Matapos magpa-cash in sa katransaksyon.
Uy, uso to ah. Oo.
Yan naman ang sumbong ng kasangbahay natin mula sa Baler, Aurora, na makakausap natin sa kabilang linya. So ang nagrereklamo po ay si Miss Rema Ancheta ng Baler, Aurora. So ayun, puro scam, ano, attorney, ano, yung
Oo,
Oo, naku,
uh,
pera talaga to, pera pag mga
araw-araw, araw-araw
oo,
ganyan eh.
yan, Attorney
Oo.
puro
Jean, ako.
Mm.
pera at uh, yung mabilisan, madalian at uh, yun nga, na, napapansin natin, ano,
Puro ganyan.
Mm.
so since alam nila na marami pa rin kumakagat at marami pa rin uh, naiengganyo, so hindi talaga titigil yan. Kaya yun naman, no, iwasan natin ng buhay, attorney.
Correct. Hirap na rin siguro ng buhay, ano?
Tama yan, tama yan.
Makapit sa patalim yung mga tao.
Tsaka, mm.
Naniniwala agad. Pag may pangailangan ka, tama yan eh, you are uh, easily engineered,
Madaling mapan
Mm. <laughs> Oo.
no, into believing something that is too good to be true.
na too good to be true.
Yan ang problema.
Tama po. So, ayun.
Alright, andyan na ba?
At uh, malaking aral na sana.
Wala pa rin?
Sana magsilbi, magsilbi ng aral ito, attorneys, no? And uh,
Oo.
Oo.
na,
Number one.
Kasi lalo na ito, ma'am, no, kasi parang GCash, nagpapa-in cash,
Oo.
oo.
nagpapa-cash in siya. Ah, marami tayong kababayan na meron sari-sari store, tapos meron siyang GCash, cash in, cash in, cash out, cash out na yan.
Correct. Oo.
Sige, malaman natin paano ito nabiktima.
So, andyan na. Andyan na po ata si Miss Rema Ancheta. Pakinggan na po natin ang uh, reklamo ni Miss Rema Ancheta sa Baler, Aurora. Ma'am. Ma'am Rema?
Hello po.
Ayan po. Sige po. Nakikinig po kami at naririnig po kayo. Ano po ang inyong uh, reklamo?
Ako po ay na-scam ni Missus Morena Centemo na taga Malimpec, Malasiqui, Pangasinan po.
Oh, taga Pangasinan pala siya.
Na may maliit na pautang na may interest at nakipag-chat po siya sa akin noong November thirteen, two thousand twenty-five po para mag-loan.
Hmm. Ma'am Re- Ma'am Rema, pwede po ba tayong medyo lumayo konti doon sa ating uh, uh, mikropono uh, na ginagamit para mas po malinaw at naiintindihan po natin?
Mike. Oo.
So, ma'am, pwede po nating ulitin ulit yung uh, inyong uh, sinabi? So, ayun. Ma'am Rema. Ayun. So, mukhang ang uh, yun ang nabanggit niya kanina at uh, medyo hindi maliwanag, no, attorney, yung uh, siya ay nabiktima ng uh, isang uh, taga-Pangasinan.
Wala, nawala si Ma'am Rema. Mm. Yes, ma'am. Oo. Oo. No. Taga Pangasinan, Malasiqui, yun ang naintindihan ko doon.
So, dulo sa dulo, ano, attorney, kasi ang Aurora
Mukhang malayo. Oo.
Baler.
ay uh, nasa bandang Isabela.
Layo.
Region three, oo.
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 Tapos napunta sa Region one sa Pangasinan, no?
Region one. <laughs> Oo.
So, kalayo.
Akala ko kasi dahil cash in ito, akala ko magkaharap sila na kinuha ang pera.
Oo.
Ito ay malayo. Paano kaya ito? Nakaka-curious malaman. Paano ito na isakatuparan itong modus ng cash in scam.
Mm. Cash in.
Wow.
Ayan, so uh, binabalikan po natin si Miss Rema Ancheta ng Baler Aurora. Ma'am.
Ano na?
Ma'am Rema.
Hello po.
Ayan, sige po.
Nana?
Olay. Ma'am, relax lang, ma'am, ha? Relax lang. <laughs> Hmm. Ma'am Rema? Hello? Ma'am, kailan po ito nangyari, ma'am? O sige, pa, tawagan na lang natin. Ayaw sumagot? Oh, ma- mahina po kasi, ma'am, hindi po na hindi po tayo magka ano ma'am, magkarinigan, ma'am.
Signal.
Ano po? Mm-hmm.
Mahina ang signal.
No, mahina.
Actually po, sa bandang Aurora, attorney, eh, talagang may uh, mahina, no, ang uh,
<clears throat> Sige.
Oo.
linya, ang signal doon sa...
Mm.
Yan siguro, Ateng, sig- siguro, yun na lang ulit. The same, we have the same, ano, no? Resource person.
Okay, so tawagan na lang,
<laughs> Suki.
Oh, bahala na.
tawagan natin ulit ang ating, since Region three kasi sir ang
Oh.
Oo.
Aurora eh, no?
Oh, yeah, yeah, sa Region three.
Ang Aurora, ang Baler Aurora. So ulit tatawagan natin si Lieutenant Maria Viol- Violeta Barrientos, no? Ang Chief Operations ng R A C O three.
Yes, ma'am. Good afternoon po ulit, ma'am, sir.
Yeah, magandang hapon.
Um, yes, ma'am. Um, unang-una po, yung tanong ko po sana kay ma'am, kung kilala niyo po ba personal yung nirereklamo po niya? Kasi, um, at kung paano po niya nasabi na na-scam po siya, ma'am.
Ayun.
Dahil kung kilala niya po yun, hindi po aabot sa pagkakatiwalaan niya po yung tao na yun kasi tumagal po ng ganun din katagal bago yung usapan nila na bayaran eh.
Hmm.
So, pwede din po kasi na yung, yung GCash na ginagamit po nung, nung kausap niya, ma'am, eh, ibinigay lamang po ito, pero iba po yung kausap niya, ma'am, sir.
Mm, yan.
So, ayun, no?
Oo, oo.
Sa, um, hindi lang malinaw kanina ang pagkasabi ng uh, or pagka reklamo, no, pagkabanggit niya sa kanyang reklamo, no?
Yes, ma'am. Oo.
Pero sana pa, siguro maganda dito, attorney, no, na papuntahin na lang natin or pwede bang tawagan na lang ng uh, ng ating resource uh, person, no?
Oo, tama.
Si,
Tama, oo.
Mm.
Refer na lang natin sila, sila na lang mag-usap.
para at least um,
Oo.
Ateng, ano?
Opo, sila na lang po ang mag-usap at medyo malayo-layo din po ang Baler Aurora.
Oo. Well, yeah, tanong, itanong ko sana kay Lieutenant Barrientos kung meron bang tanggapan o investigador ng Anti-Cybercrime Unit doon sa sa
So, sa Aurora.
Oo.
Aurora para hindi na pumunta pa dyan sa inyo sa, sa Pampanga itong ating caller.
Opo. Pampanga.
Sir, kung anti-cybercrime po, may anti-cybercrime desk po kami doon sa mga police station po ng ano ng Aurora po. So,
Ah, so
Ayun.
coordinate na
meron na.
Bawat
lang po
Ayun, meron
station,
kami doon,
na.
Very
sir.
Bawat
sa bawat M P S.
good.
O sige, sige, oo.
station. Opo.
Very good.
Paki-coordinate na lang, ano, at ang ating action center din dito ay makikipag-ugnayan dyan sa nakakasakop, dyan sa lugar ni ma'am ng ating complainant.
Center.
At
Ma'am Rema.
Ayan.
paki-assist na rin lang ha, sa inyong opisina itong ating, uh, ang, kung sino man ang investigador na hahawak sa reklamong ito, ha?
Yes po, sir. Yes po.
Hmm, yun.
Makakaasa po kayo, sir.
Yeah.
Ayan, maraming salamat, uh, Lieutenant Maria Violeta ulit, no?
Right. Mm-mm.
Sayang si Ma'am Rema at ano, no?
At ganun din si ah, Ma'am Rema, salamat po. Ah, Ma'am Rema Ancheta ng Baler, Aurora.
Rema.
Okay.